Ma-hire. Kaya ikaw, mismo ngayon, di ba?
Bakit po? Eh, eh nasaan po yung mga ibang seven eleven worker dito?
Wala, nagsialisan na kasi, yun nga, sa mga pinaniniwalaan nila na wala ka bang naano dyan sa daanan mo?
Bakit? Na? Um, kasi ma'am, habang naglalakad ako kanina,
Sino sa inyo ang nagbantay dito kanina?
ako po yung nagbantay tapos yung kamukha niyo po ang nag-hire sa akin dito. Anong oras na ba? Ay! O nga pala! Teka. Maghahanap nga pala ako ng trabaho. Ano ba yan? Alas tres na pala ng madaling araw. Di man lang ako ginising. Uy, sino to? Di man lang ako ginising. Maghahanap pa ako ng trabaho eh. Ay, buti na lang talaga nakapag-submit ako ng applicant ko sa seven eleven. Pero three A M? Grabe naman to. three A M ako pinapunta sa seven eleven para sa final interview. Grabe naman. Okay. Nandito na ako sa seven eleven. May, andito kaya yung manager? Um, okay yung ilaw. Patayin ko ng ilaw. Ay, madam! Um, ikaw po ba si, ikaw po ba yung manager ng seven eleven?
Oh. Mm.
Ah, kasi po nag-submit po ako ng application ko para, ah, through online po para magtrabaho po dito sa seven eleven. At andito po ako para po sa interview.
Interview?
Yes po. Para po makapasok po ako sa seven eleven as inyong worker.
Ba- bakit ngayon ka lang?
Ma'am, sorry po. Alam ko po na ten P M yung oras dapat pero eh nakatulog po kasi ako eh. Tapos three A M na ako nagising eh.
Eh, kailangan din naman ngayon.
Okay lang po ba?
Kasi,
Eh kung tanggap na po ba ako para magtrabaho dito?
ikaw, pwede naman kaso yung oras mo is three A M ka magtatrabaho.
three A M tapos hanggang anong oras po ako?
Oo, ngayong oras na.
Ngayon mismo?
Oo.
Hanggang anong oras?
Hanggang umaga.
Ay, grabe naman three A M. Ma'am, um, I have a question lang po ah.
three A M to, ano?
Bakit parang, bakit parang kayo po yata yung nandyan sa may cashier? Di ba kayo yung manager? Asan po yung mga trabahador nyo dito?
Eh, kaya nga ako nagpapaano, nag-hire kasi naghahanap din ako ng ma-hire. Kaya ikaw, mismo ngayon, di ba?
Bakit po? Eh, eh nasaan po yung mga ibang seven eleven worker dito?
Wala, nagsialisan na kasi, yun nga, sa mga pinaniniwalaan nila na wala ka bang naano dyan sa daanan mo?
Bakit? Na? Um, kasi ma'am, habang naglalakad ako kanina, nakakatakot eh.
Mm.
Napakadilim. Grabe naman po nitong itong tayuan ng seven eleven ninyo.
Yun nga, nagsialisan kasi yan din yung rason.
Bakit po? Eh, sa loob po ba ng, eh, sa loob po ba ng seven eleven?
May nakikita sila. Ikaw, ikaw ba naniniwala ka dun?
Um, hindi po ako naniniwala sa mga multo pero nakakatakot po yung labas eh. Sobrang dilim. Gubat na po kasi.
Ano, oh, so ano, kung takot ka, paano yan?
Ba, ma'am, I have a question lang po ulit, ma'am.
Ano?
May mga multo po ba dito? Kasi yung labas, yung loob, nakakatakot eh. May mga multo po ba dito? Wala naman po.
Wala naman. Andito nga ako. Oh.
Sigurado ho ba kayo, ma'am?
Oo.
Kasi kung walang mga multo dito, eh bakit nagsialisan yung mga worker nyo dito?
Aba, malay ko.
Grabe. Eh ma'am, ma'am, eh magkano po ba yung sahod ko, ma'am? Kailangan ko po kasi ng, tra- ng, ng pera eh.
three A M, three A M ka papasok ngayon, tapos three P M ka din, three P M ka din mag-out.
Magkano po yung, magkano, magkano po yung, magkano po yung sweldo ko araw-araw, ma'am? Magkano po yung per day ko?
eight fifty.
eight fifty? Wow. Napakalaki naman po yata, ma'am.
Siyempre, galante ako eh.
Wow, grabe. Swerte ko naman, ma'am. Kailangan na kailangan ko pa naman po ngayon ng trabaho. Malas naman po ng mga worker niyo, nagsialisan kagad. So ano, ma'am, tanggap na po ba ako dito?
Oo.
Sigurado po kayo?
Mm.
Wow! So ano po magiging trabaho ko dito?
Kasi no choice naman din ako kasi nagsiala, nag, nagsialisan na din yung mga katrabaho ko.
Okay po. So ano po magiging work ko po dito, ma'am?
Kaya
Cashier po ba ako?
lahat.
Lahat?
Mm.
All around?
Yes.
Sa bagay po, malaki naman po yung sahod ko, eight fifty a day. Okay, sige ma'am. Naku, napaka...
Kaya mo yan.
Yes, ma'am. Wala akong pakialam kung may mga multo man dito. Naku, hindi ako takot dyan.
Kasi ako nga, nakayanan ko nga, di ba?
Kaya nga po eh. Thank you, ma'am. So, start na po ba ako ngayon? So, alis po ba kayo o dito lang po kayo?
Bale, eh, mag-a-arrange lang muna ako dyan, tapos uwi na agad ako.
Tapos, uwi po kayo. Okay, sige po, ma'am. Thank you po.
So, maaasahan kita dito.
Opo, sige po, ma'am.
Okay, sige.
Salamat, salamat. Salamat po, ah.
Or, antok na din ako eh.
Sige po, ma'am. Okay, an sa may cashier na po ako, ma'am. Antayin ko lang po na mag pumasok yung mga customer, ah.
Okay. Ingat ka dito.
Sige po, sige po, ma'am.
Teka lang, ah, asikasuhin ko lang to dito banda.
Sige po, asan po kayo? Ayan, sige.
In-arrange ko lang.
Ingat po kayo, ma'am, sa pag-uwi, ha. Sobrang dilim ba naman ng daan?
Hmm, uuwi na ako. Ikaw na bahala dito ah.
Ingat po, ma'am. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Ingat po kayo, ha. O, ingat po kayo.
Okay.
Baka may mga nakakatakot dyan.
So, bukas na lang tayo ulit magkita.
Sige po, ma'am. Salamat po. Ingat po kayo. Ingat po kayo.
Okay.
Yan.
Papalitan na lang kita tomorrow.
Sige po, ma'am. Ingat. O, bakit po nakaupo kayo dyan, ma'am?
Ay, teka lang, papahinga ako. <laughs>
Ah, pagod po yata kayo. Ingat po kayo, ma'am. Bye-bye.
Sige.
Ingat. Ay, salamat. Teka, check ko. May mga laman naman. Kompleto naman tayo. Wait, nakakatakot naman dito. La, ano yun? Parang may mga naririnig ako ah. Ma'am, andito po ba kayo? Nakakatakot naman dito. Uy, may customer, may customer. Hello sir, welcome. Welcome po sa seven eleven. Hello sir, welcome. Welcome po sa seven eleven sir. Ano kung kailangan nila? Pagbilan nga ako ng isang, uh, ako nang bahalang pumili doon. Sige sir, ingat, ingat po kayo. Have a nice day sir ha. Ingat po kayo sa pag-uwi sir. Sobrang dilim pa naman. Okay, so far may isang customer na tayo. Meron na akong isang customer. Uy, si ma'am nagbabalik. Ay hindi. Ma'am, welcome back ma'am. Bakit po? May kailangan mo ba kayo?
Uy, sino kayo?
Ha?
Anong sino ho ako? Ako po yung bago niyong trabahador dito, ma'am.
Wala na akong katrabaho dito. Kaya nga ako pumunta dito kasi ako yung magbabantay ng seven eleven namin.
Di ba kayo po? Ha? Eh, andito ka po kanina, di ba? Hinire mo po ako.
Ha?
Eh, sino yung kausap ko po kanina? Nagpaalam.
Kakapunta ko lang dito kasi gusto ko nang i-open to. Bakit bukas na to?
Eh, nandito po yung...
Pagdating ko dito, bukas na to.
Nandito po yung kamukha niyo kanina. Siya po nag-open nito. Sigurado ba kayo?
Sino sa inyo ang nagbantay dito kanina?
Ako po yung nagbantay. Tapos yung kamukha niyo po ang nag-hire sa akin dito.
Hindi naman kita kaano-ano. Wala din akong kakilala na ano.
Hindi, sigurado. Kayo po ba yung manager dito?
Oo, ako. Ngayon nga lang ako nakapunta dito kasi wala na yun.
Eh, kayo po yung... Nako.
Nagsialisan na yung mga katrabaho ko.
Doppelganger mo po ata, ma'am, yung nakita ko kanina.
Ha?
Doppelganger mo po ata yung nakausap ko kanina.
Double ganger.
Kakatakot naman dito, ma'am.
Bakit?
Kasi may nakausap ako kanina kamukhang kamukha mo. Tapos siya po yung nagsabi sa akin natanggap na raw ako at magsisimula na raw ako tapos nagpaalam siya.
Eh?
Naku ma'am, ayoko na. Bye-bye. Ayoko na ma'am. Kamukha mo yun ma'am eh.
So, ayaw mo.
Kung hindi yung doppelganger ah. Ma'am, bye-bye.
So, ayaw mo.
Paalam na. Ayoko na.
Ayaw mo.
Naku, ayoko na.
Hoy, dito ka.
Kailangan ko na.
Balik.
Ayoko na, ayoko na, ayoko na.
Hoy.
Uy, ayoko na.
Hoy.
Ayoko na ma'am. Suko na ako. Ay, teka, saan ba yung daan pabalik dito?
Saan ka pupunta?
Naku, ma'am, ma'am, ayoko na ma'am, ayoko na.
Saan ka pupunta? Saan ka pupunta?